Aabot sa 560 million pesos na halaga ng tulong at serbisyo ang naihandog po ng gobyerno sa paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Surigao del Sur. Ang detalye sa report ni Mela Lesmoras. Rise and Shine, Mela.
Tayo ay Pilipino, isang bansa, dapat magkaisa.
Sa isang masaya at makulay na pagkakaisa concert nagtapos ang paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Bislig City, Surigao del Sur. Bago ito, bumuhos sa probinsya ang iba't ibang tulong mula sa pamahalaan. Ito na ang ika-20 leg ng BPSF Caravan na pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez. May mga tulong pinansyal, sako-sakong bigas at iba pang serbisyo at programa mula sa 46 participating national government agencies. Sa kabuuan, aabot sa 560 million pesos na halaga ng ayuda, serbisyo at programa ang naihandog dito ng pamahalaan, kaya't ang mga residente masayang masaya.
Maraming maraming salamat po dahil sa ganitong paraan makakatulong po kayo ng maraming tao, sa mga pamilya, sa mga estudyante at sa mga nangangailangan po.
Bukod naman sa BPSF, tatlong malalaking programa pa ang inilunsad sa Surigao del Sur. Isa na riyan ang Cash Assistance and Rice Distribution o CARD Program na tugon ng pamahalaan sa gitna ng mataas na presyo ng bigas. 2,000 benepisyaryo ang nabigyan dito ng tig 2,000 pesos na financial assistance at tig 10 kilong libreng bigas.
Abangan, within this year, itong taon, bababa na yan, huhupa na ang presyong bigas. Pero habang hindi pa nangyayari yan, andito po ang ating CARD program.
Nariyan din ang Sibol Program para sa mga maliliit na negosyante. At para naman sa mga mag-aaral, itinampok din sa lalawigan ang Isip for the Youth Program.
Itutuloy natin itong ISIP program at susuportahan natin lahat ng estudyante, hindi lang sa Bislig, hindi lang sa Surigao del Sur, pero sa buong Pilipinas.
Sa tatlong pocket events sa lalawigan, nasa 6,000 benepisyaryo rin ang nakinabang. Mula rito sa Bislig City, Surigao del Sur, Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.